Alam mo ba na minsan, hindi mo kailangang pilitin ang isang tao para gawin ang gusto mo? Minsan, sapat na ang pagsabi ng kabaligtaran at kusa na silang sumusunod. Yan ang tinatawag na reverse psychology. Isang technique kung saan ginagamit mo ang kabaligtaran ng ideya para mas lalo itong paniwalaan. Pero teka, hindi lang basta laro sa isip yan. Dahil sa likod ng simpleng technique na yan, may mas madilim na katotohanan, isang psikolohikal na bitag na kayang baguhin ang ugali mo at dalhin ka sa direksyong hindi mo inaasahan. Dito pumapasok ang tinatawag na Lucifer Effect. Isipin mo to, isang mabait, tahimik at matinong tao, biglang naging malupit, abusado, at tila ibang tao. Bakit? Dahil ba masama na talaga siya? O dahil unti-unting binago ng sistema at kapaligiran ang kanyang moralidad? Hindi ito kathang-isip. Nangyayari ito sa totoong buhay. Yung Lucifer Effect ay tumutukoy sa pagbagsak ng moralidad ng isang tao dahil sa kapangyarihan, pressure o environment. Mula sa pagiging mabuti, pwedeng maging masama. At kung iisipin mo, nakakatakot. Dahil lahat tayo, posibleng magkaroon ng dilim sa loob ng sarili natin. Kapag pinagsama mo ang reverse psychology at Lucifer Effect, makakabuo ka ng sobrang makapangyarihang anyo ng kontrol. Hindi ka na kailangang itali. Hindi mo na kailangang takutin. Ang pinakamalakas na uri ng kontrol ay yung hindi mo namamalayang kinokontrol ka na pala. Isipin mo, paano kung ang mga desisyong ginagawa mo ngayon ay hindi mo talaga gusto? Paano kung may taong gumagamit ng reverse psychology para patagong itulak ka sa maling landas? At habang ginagawa nila ito, unti-unti mo nang tinatanggap ang bagay na dati mong nilalabanan. Kaya sa video na ito, bubuksan natin ang pintuan sa dalawang delikadong psikolohikal na teknik. Malalaman mo kung paano nila kayang kontrolin ang utak mo. At sa mas mahalaga, paano mo ito malalabanan. Dahil ang tunay na laban ay hindi laging nasa labas, kundi nasa loob ng isipan mo mismo. one. Reverse Psychology. Ang reverse psychology ay isang teknik sa komunikasyon na ginagamit para hikayatin ang isang tao na gawin ang kabaligtaran ng sinasabi mo. Sa madaling salita, sinasabi mo na huwag nilang gawin ang isang bagay. Pero ang totoo, gusto mo talagang gawin nila ito. Gumagana ito lalo na kapag ang taong kinakausap mo ay may matinding pride, may malakas na sense ng independence, o ayaw pa kontrolin. Halimbawa, isang magulang ang may anak na ayaw kumain ng gulay. Imbes na pilitin, sasabihin niya ng may ngiti, "Hayaan mo na lang, hindi mo naman talaga yan magugustuhan eh." Para bang pinapaalala sa bata na may sariling desisyon siya. Ang resulta, mas naengganyo ang bata na patunayan na gusto niya ng gulay. Ang simpleng baliktad na approach na ito, madalas ay mas epektibo kaysa sa tuwirang pangungumbinsi. Gamit ito sa maraming aspeto ng buhay. Sa marketing, sinasabi minsan ng mga brand na baka hindi ito para sa lahat. Pero ang totoo, ang mensahe ay para iparamdam sa target na sila ay kakaiba, kaya mas lalong gusto itong subukan. Sa relasyon, may mga tao rin na sinasadya kang paalalahanan na huwag nang pansinin sila. Pero ang totoo, gusto nilang habulin mo sila. Isa itong laro ng isip. Pero hindi lahat ng gumagamit ng reverse psychology ay may mabuting intensyon.
Pwede rin itong gamiting manipulasyon. Maaring may isang tao na sasadyang sabihing hindi mo kaya ang isang bagay para lang mapush ka, hindi dahil concern siya, kundi dahil gusto ka niyang gamitin sa layunin niya. Paano mo ito maiiwasan? Una, kilalanin ang taong kausap mo. Kung madalas siyang magsabi ng kabaligtaran o tila may ibang agenda, mag-ingat ka. Pangalawa, pag-isipan mo ng mabuti kung ano talaga ang gusto mong gawin. Huwag mong hayaang ang emosyon o pride ang magdesisyon para sa iyo. At pangatlo, tanungin mo ang sarili mo. Ginagawa mo ba ito dahil gusto mo o dahil may gusto kang patunayan sa iba? Ang reverse psychology ay parang salamin. Nakikita mo ang kabaligtaran, pero hindi ibig sabihin ay hindi ito totoo. Sa mundong puno ng impluensya at pressure, mahalagang marunong kang bumasa ng intensyon. Dahil minsan, ang pinakatahimik na utos ay galing sa kabaligtaran ng sinasabi. two. Lucifer Effect. Ang Lucifer Effect ay isang teorya sa psikolohiya na nagpapakita kung paano ang mabubuting tao ay kayang gumawa ng masasamang bagay. Ipinakilala ito ni Doctor Philip Zimbardo, ang psychologist sa likod ng sikat na Stanford Prison Experiment. Ayon sa kanya, hindi lang ugali ng tao ang dahilan kung bakit siya nagiging masama. Malaki ang epekto ng kapangyarihan, pressure ng grupo, at kapaligiran. Halimbawa, sa Stanford Prison Experiment, pumili sila ng mga estudyante at hinati sa dalawang grupo. Ang isa ay ginawang mga gwardiya at ang isa ay mga bilanggo. Sa loob lang ng ilang araw, ang mga dating normal at mabait na estudyante na ginawang gwardiya ay naging abusado. Pinahiya nila ang mga bilanggo, pinahirapan at inabuso. Walang sino mang nagturo sa kanila na gawin iyon. Ginawa lang nila dahil sa bagong kapangyarihan at role na ibinigay sa kanila. Ganyan gumagana ang Lucifer Effect. Hindi mo namamalayan? Nagbabago na ang ugali mo dahil sa posisyon mo o sa takbo ng paligid mo. Kapag nasa taas ka, baka akalain mong normal lang mag-utos, manakit o manghamak. Kapag ikaw naman ang nasa ilalim, baka isipin mong wala kang laban. Ito ang psikolohikal na pagbulag ng moralidad. Hindi dahil masama ka, kundi dahil pinilit ka ng sistema na maging ganon. Ginagamit ito sa maraming sitwasyon. Sa trabaho, may mga boss na dating mabait pero naging mapang-abuso dahil sanay na silang masunod. Sa social media, may mga influencer na inaabuso ang kapangyarihan nila para manipulahin ang audience. And sa gobyerno o military, makikita rin ang ganitong uri ng pag-abuso, lalo na kapag walang accountability. Paano mo ito maiiwasan? Una, dapat mong kilalanin ang epekto ng kapangyarihan sa sarili mo. Kapag bigla kang nagkaroon ng kontrol o posisyon, tanungin mo ang sarili mo, ginagamit ko ba ito para tumulong o para manakit? Pangalawa, huwag mong hayaang baguhin ng sistema ang pagkatao mo. Kung alam mong mali, tumayo ka sa tama, kahit pa ikaw lang ang mag-isa. At pangatlo, alagaan mo ang konsensya mo. Dahil kapag ito ang nawala, kahit ikaw ay hindi mo na makikilala. Ang Lucifer Effect ay paalala na kahit sino, pwedeng mabago ng kapaligiran. Walang exempted. Lahat tayo may dilim sa loob, pero nasa atin ang desisyon kung palalakasin natin ito o pipigilan.
Ngayon, ituturo ko naman sa inyo ang limang pinakadelikado at pinakamapanganib na teknik sa mundo ng dark psychology. Hindi ito para turuan kayong mangontrol ng tao, kundi para maging aware kayo kung paano ito gumagana at paano ito maiiwasan. Dahil sa mundo ng manipulasyon at mental control, ang taong may alam at nananatiling tahimik ang siyang tunay na panalo. one. Manipulation through fear. Isa sa pinakadelikado at pinaka-epektibong paraan ng control sa dark psychology ay ang paggamit ng takot. Hindi mo kailangan ng kadena o kulungan para ikulong ang isang tao. Minsan sapat na ang isang pangungusap, isang tingin o isang banta para mapasunod siya. Kapag natakot ka, bumababa ang kakayahan mong magdesisyon. Nawawala ang boses mo at kusa kang sumusunod kahit ayaw mo. Ang utak ng tao ay programmed para umiwas sa panganib. Kapag naramdaman nito ang threat physical, man o emotional, agad itong nag-a-adjust para lang mabuhay. Kaya kapag may taong gumagamit ng takot para kontrolin ka, natural lang na ang unang reaksyon mo ay sumunod. Pero hindi mo namamalayan, unti-unti ka na palang pinapaikot. Manipulation through fear ay hindi laging halata. Hindi ito palaging may sigawan o pananakit. Minsan ito ay nasa mga paalala, pagbabanta, o maliliit na salita na paulit-ulit mong naririnig. Kapag sinabi ng boss mo na marami ang gustong pumalit sa posisyon mo, hindi niya direktang sinabi na tatanggalin ka, pero ipinaalala niyang may panganib. Halimbawa, sasabihin niya sa'yo na kung hindi mo gagawin yan, baka mawala ang tiwala ko sa'yo. Isa itong klasikong manipulation sa pamamagitan ng takot. Hindi niya sinabi na aalisin ka, pero ipinaramdam niyang may mawawala sa'yo. Kaya kahit hindi mo gustong gawin ang inuutos, mapipilitan ka dahil sa takot mong mawalan ng tiwala, respeto o seguridad. Ginagamit ito hindi lang sa trabaho kundi pati sa relasyon. May mga partner na sasabihin na, kapag iniwan mo ako baka may mangyari sa akin. Sa unang tingin parang emosyonal lang sila. Pero sa katotohanan, ginagamit nila ang takot para hindi mo sila maiwan. Ginagawa ka nilang bilanggo sa konsensya mo. Isa itong anyo ng emotional blackmail. Sa pamilya, may mga magulang na gumagamit din ng takot. Kapag hindi ka sumunod, hindi ka namin papayagan lumabas. O kaya kung hindi ka magtatap sa klase, ikakahiya ka ng pamilya. Ang mga ganitong salita ay parang simpleng disiplina lang sa una, pero kapag sobra at paulit, ulit nagiging kontrol ito na sumasakal sa utak at damdamin ng bata. Paano ito maiiwasan? Una, dapat mong kilalanin kung kailan ang takot ay ginagamit na laban sa iyo. Kapag may tao na laging nagpaparamdam ng banta o pagkawala kahit hindi direkta, tanungin mo ang sarili mo, ito ba ay para sa kabutihan ko o para sa kapangyarihan niya? Pangalawa, huminga at mag-isip ng malinaw. Huwag kang magdesisyon base sa takot dahil ang mga desisyong ginawa dahil sa pangamba ay madalas may kapalit na pagsisisi. Yung takot ay natural na bahagi ng tao, pero kapag ginamit ito ng iba para kontrolin ka, nawawala ang kalayaan mo. Tandaan mo, hindi lahat ng malakas ay tama at hindi lahat ng tahimik ay mahina. Kapag natutunan mong harapin ang takot, dun ka talaga nagiging malaya.
two. Guilt tripping. Ang guilt tripping ay isang anyo ng manipulasyon kung saan pinaparamdam sa iyo na ikaw ang mali kahit hindi mo naman kasalanan. Layunin nitong gawing sandata ang konsensya mo para mapasunod ka. Kapag palagi kang pinaparamdam na pabaya, makasarili o masama ang loob, kahit wala kang ginawang masama, unti-unti mong tinatanggap ang bigat na hindi naman dapat sa iyo. Isa itong tahimik pero matalim na paraan ng kontrol. Minsan hindi ito halatang atake. Nakabalot ito sa paawa effect, emotional na pananalita, o tila inosenteng tanong. Pero ang epekto nito ay bigat sa loob, takot sa pagkakamali, at tuluyang pagsuko ng sariling desisyon. Halimbawa, sasabihin niya sa'yo na, ganito ba talaga ang tingin mo sa akin pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo? O kaya hindi ko akalaing ganyan mo ako tratuhin. Sa unang tingin, parang may punto siya. Pero kung paulit-ulit na lang ganito ang paraan niya para makuha ang gusto niya, guilt-tripping na ito. Sa relasyon, madalas itong gamitin para mapanatili ang kontrol. Kapag may partner kang laging nagpaparamdam ng sisi tuwing ayaw mo sa gusto niya, unti-unti kang matatakot magdesisyon. Hindi ka na maglalakas ng loob magsabi ng ayaw dahil baka magalit siya o magdusa siya. Pero ang totoo, ginagamit niya lang ang emosyon mo para makuha ang gusto niya. Sa pamilya, may mga magulang o kapatid na gagamit ng guilt-tripping para mapasunod ka. Sabihin na natin na ayaw mong pumunta sa isang family event dahil pagod ka. Biglang sasabihin sa'yo na wala ka na talagang panahon sa amin o napaka-selfish mo. Parang maliit lang, pero paulit-ulit mong maririnig yan hanggang sa mapasunod ka, hindi dahil gusto mo kundi dahil pinilit ng konsensya mo. Ang guilt-tripping ay nakakapagod dahil hindi lang katawan mo ang inaapektuhan, kundi ang mismong puso at isip mo. Mas mahirap itong labanan dahil sa panlabas, mukha itong pagmamalasakit. Pero sa totoo, ito ay isang anyo ng tahimik na emotional manipulation. Paano mo ito maiiwasan? Una, kailangan mong kilalanin kung may paulit-ulit na pattern ng pagsisi. Kapag tuwing may sariling desisyon ka ay bigla kang pinaparamdam na masama kang tao, mag-ingat ka. Ikalawa, pakinggan mo ang sarili mo. Kung may mali kang ginawa, ayusin mo. Pero kung alam mong wala kang ginawang masama, huwag mong akuin ang bigat na hindi mo naman bitbit. Ang konsensya ay mahalaga, pero huwag mong hayaang gamitin ito ng iba laban sa'yo. Dahil ang tunay na malasakit ay hindi nagpapabigat, kundi nagpapagaan. At ang tunay na pagmamahal ay hindi gumagamit ng guilt para lang makuha ang gusto. four. Triangulation. Ang triangulation ay isang uri ng psychological manipulation kung saan ginagamit ng isang tao ang isa pang tao para kontrolin ang emosyon mo. Sa halip na harapin ka ng direkta, idinadaan niya ang issue sa ikatlong tao para saktan ka, paiyakin ka o paselosin ka. Ito ay hindi simpleng chismis. Isa itong taktika para sirain ang tiwala mo at ang mas masaklap, ang tiwala mo sa sarili. Ang salitang triangulation ay galing sa hugis na triangle. Ikaw, ang manipulator, at ang ikatlong taong ginagawang kasangkapan. Kapag may problema kayo, hindi ka niya kakausapin. Sa halip, maghahanap siya ng ibang taong kakampihan niya o gagamitin para iparamdam sa'yo na may mali sa'yo.
Ginagawa niya ito para hindi siya magmukhang masama, pero ang totoo, siya ang may kontrol sa sitwasyon. Halimbawa, may partner ka na biglang naging malapit sa ex niya. Ipinapakita niya sa'yo ang closeness nila kahit alam niyang hindi ka komportable. Hindi mo alam kung may mali ka bang nagawa, pero ramdam mong parang pinapalitan ka. Kapag tinanong mo siya, sasabihin niyang wala lang yon, kaibigan lang. Pero sa totoo, ginagamit ka niya para magselos ka at mapilitang gumawa ng hakbang. Sa ibang sitwasyon naman, gagamitin niya ang mga kaibigan o pamilya niya para buuin ang imahe na ikaw ang may problema. Magrereklamo siya tungkol sa'yo sa iba. Sasabihin niya na ikaw ay masyadong demanding o selosa, pero sa harap mo, tatahimik siya. Ang epekto nito, unti-unti kang lalayo sa ibang tao dahil pakiramdam mo, ikaw ang palaging masama. Triangulation ay common sa mga narcissistic na tao. Gusto nila ng atensyon, control at validation. Gusto nilang may kakampi sila palagi, kahit wala namang tunay na laban. At mas gusto nilang mag-away ang dalawang tao sa ilalim ng kanilang kontrol para siya ang nasa sentro. Kapag nangyari ito, hindi mo mapapansin, pero siya na ang may hawak ng emosyon mo. Sa pamilya, may mga magulang na ginagamit ang isang anak para kontrolin ang isa pa. Halimbawa, sasabihin ng magulang sa panganay na huwag kang gayahin ng kapatid mong tamad. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng kompetisyon at sama ng loob sa pagitan ng magkakapatid. Hindi nagkakaintindihan, pero ang ugat ng lahat ay ang maling komunikasyon na nilikha ng manipulator. Paano ito maiiwasan? Una, kapag may issue, huwag hayaang lumagpas sa ikatlong tao. Kausapin mo ang mismong taong may kinalaman sa sitwasyon. Pangalawa, obserbahan mo kung may taong laging nagdadala ng ibang pangalan sa tuwing may problema kayo. Ibig sabihin, hindi siya marunong humarap sa issue. Pangatlo, panindigan mo ang sarili mong boses. Hindi mo kailangang manahimik kapag may paninira. Magsalita ka ng diretso at may respeto. Ang taong gumagamit ng triangulation ay takot sa totoo. Gusto nila ng drama, ng kontrol at ng panig. Pero tandaan mo, ang taong tunay na may malasakit, hindi kailanman gagamit ng iba para iparamdam sa'yo na kulang ka. Hindi kailanman gugustuhin ng isang taong totoo sa'yo na mawala ang tiwala mo sa sarili mo. five. Love bombing. Ang love bombing ay isang mapanlinlang na taktika sa dark psychology kung saan binubuhusan ka ng sobrang atensyon, papuri, and pagmamahal sa simula pa lang ng relasyon. Sa unang tingin, parang ito ang dream relationship na punong-puno ng lambing at effort. Pero ang tunay na layunin nito ay kontrolin ang emosyon mo at mabilis kang mapasunod. Karaniwan itong ginagawa ng mga taong gustong madaliin ang attachment. Sa simula ng relasyon, araw-araw kang tinetext, tinatawagan, binibigyan ng regalo, at sinasabihang ikaw na ang pinaka-espesyal na taong nakilala nila. Wala kang oras para magduda dahil sobrang perfect ng simula. Pero hindi mo alam, unti-unti ka nang nilulubog sa dependency. Halimbawa, kakakilala niyo pa lang pero sinasabi na niya na hindi niya kayang mabuhay nang wala ka. Bigla ka niyang gustong ipakilala sa pamilya, sabay tanong kung pwede ka nang maging exclusive sa kanya. Kapag nagtanong ka o nagpabagal, bigla siyang magtatampo or sasabihin hindi ka seryoso.
Pinipilit ka niyang sumabay sa bilis ng emosyon niya, kahit hindi pa kayo nagkakakilala ng lubos. Ang love bombing ay hindi pagmamahal, kundi manipulasyon na balot sa matatamis na salita. Kapag nakuha na niya ang tiwala mo, doon magsisimula ang pagbabago. Unti-unti siyang nagiging controlling. Nagtatampo kapag may kausap kang iba, at pinaparamdam sa'yo na kailangan mo siyang unahin palagi. Hindi mo namamalayan, nagiging sentro na siya ng mundo mo. Mahirap makaalis sa ganitong setup dahil sa guilt. Iisipin mong masama kang tao kung iiwan mo siya, lalo na at ang dami niyang binigay sa'yo sa simula. Pero hindi mo na napapansin na nawawala na ang freedom mo, nawawala na ang boses mo, dahil lahat ng kilos mo ay umiikot sa kung anong ikakasaya niya. Ang ng love bombing ay kadalasang narcissistic o emotionally manipulative. Hindi nila kayang dahan-dahang bumuo ng koneksyon. Gusto nila ng instant loyalty, instant attachment, at instant control. Kapag naramdaman nilang hindi mo kayang sumunod, bigla silang mawawala o magbabago ng ugali. Paano ito maiiwasan? Una, kilalanin mo ang red flags. Kapag sobrang bilis ng relasyon, sobrang papuri, at sobrang pressure sa commitment, mag-ingat ka. Pangalawa, huwag kang matakot magpabagal. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nagmamadali. At pangatlo, pakinggan mo ang instinct mo. Kapag nararamdaman mong parang may mali, kahit sobrang sweet ng lahat, posibleng may ibang motibo. Ang totoo, ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa lambing at effort. Ito ay tungkol sa respeto sa oras, espasyo, at emosyon ng isa't isa. Kung ang pagmamahal ay ginagamit bilang panangga para makuha ang kontrol, hindi na ito pag-ibig kundi isang anyo ng pagkulong. Hindi lahat ng nagbibigay ay totoo ang intensyon. Minsan, ang pinaka-sweet na kilos ay may kasamang pinakamasakit na bitag. Kaya sa mundong puno ng pagpapanggap, piliin mong maging matalino kaysa madaling ma-fall. Sa bawat taktika ng DarkPsychology na ating tinalakay, isang bagay ang malinaw. Hindi palaging lantaran ang kontrol. Minsan tahimik ito, masalimuot, at tinatago sa matatamis na salita o tila inosenteng kilos. Kaya mahalagang maging mulat tayo, hindi para matutong manipulahin ang iba, kundi para protektahan ang sarili natin. Ang mundo ngayon ay puno ng emosyonal na laro, sa trabaho, sa relasyon, sa pamilya, at maging sa social media. Kung hindi ka marunong magbasa ng intensyon, madali kang lamunin ng sistema. Kaya habang maaga, aralin mo na kung paano gumagana ang utak ng tao. Dahil sa mundong puno ng panlilinlang, ang taong tahimik pero may alam, ang siyang tunay na panalo. Kung may natutunan ka sa episode na ito, huwag mong kalimutan na ang kaalaman ay sandata. Gamitin ito hindi para manakit, kundi para umiwas sa mga sitwasyong unti-unting kumakain sa iyong pagkatao. Tandaan mo, hindi lahat ng nagmamahal ay totoo, at hindi lahat ng tahimik ay walang plano. Maging mapanuri, pero manatiling mapagkumbaba. Maraming salamat sa patuloy na suporta. Malapit na tayong mag five K subscribers sa channel natin na Darkness of Truth. Kayo ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang paggawa natin ng makabuluhang content na may lalim at may saysay.
Hindi namin mararating ito kung wala ang tiwala at pakikinig ninyo sa bawat kwento, paliwanag, at katotohanan na binabahagi natin. Pwede kayong mag-comment o mag-message kung meron kayong gustong ipa-feature na topic. Halimbawa, anong psychology technique ang dapat gamitin kung may ganitong sitwasyon sa buhay mo? Gusto mo bang malaman kung paano makaka-recover mula sa emotional manipulation? O gusto mo bang matutong makabasa ng body language sa isang confrontation? Sabihin mo lang at gagawan natin yan ng content. Muli, ito ang DarknessOfTruth. Dito natin binubuksan ang mata ng katotohanan na madalas ay ayaw pag-usapan. Dahil sa mundong puno ng ingay, ang kaalaman ang tunay na katahimikan. Mag-ingat ka palagi at tandaan mo, hindi ka nag-iisa sa laban ng isipan.